Guys, so ngayon maglilinis tayo ng bakuran at masyado nang madumi guys at dahil daming nahuhulog na dahon.
Hi guys, so for today's video maglilinis tayo.
Ayan guys, tara simulan na natin. Ayan guys, ang daming kalat, no? Kasi nahuhulog yung dahon, nagpapalit sila ng bago. Ayan guys, oh. Ang dami kong naipon. Ayan, walis-walis lang. Ayan. Ayan guys, oh. Tapos mamaya na lang susunugin pag naipon na. Ayan guys. Ayan guys, oh. Iniipon ko kasi susunugin at hakutin din mamaya. Ayan. Ayan guys, oh. Ang dami talagang nahulog na dahon. Ayan. Yan guys, malapit na ako matapos dyan.
So yun guys, tapos na tayo maglinis.
Ayan guys, papakita ko na ang dami kong naipon na dahon.
And guys, maglinis natin naipon na.
Ayan guys.
Dito lang pala ako sa bomba namin.
Punta tayo sa bomba.
Naghugas
Ayan.
Ayaw ko magbasa ng paa guys. So guys.
Ayan guys.
So po yun, hanggang dito na lang po.
At yan guys, bye-bye.
Bye!
Hanggang